Kamusta mga hobbies? Ngayon, kumakain ako ng parang matcha. Masarap siya eh. Kainin na natin to. Mm. Ano nga ba ang gratitude? Yung gratitude, yung thankful ka. Ako thankful ako dito sa kinakain ko na yun na matcha flavor na
Jam.
Na jam. Isipin nyo guys, madami nagugutom pero ako nakakain ng ganito. Thankful ako dyan kasi sabi nila kung mas thankful ka daw, mas maraming biyaya mapupunta sa'yo. Dahil ma- na-appreciate mo kung anong meron ka. Alam ko mahirap sa una kasi may mga times na nagagalit tayo, naiiyak tayo, o naiirita lang sa mundo. Pero yung pagiging thankful ka, may magic effect yun eh. Papakita ko sa inyo yung wallet ko. Yan, wallet ko yun, no? two hundred, five hundred, seven hundred twenty. Isipin niyo yun guys, may seven hundred twenty ako. Tapos na yun, meron akong five hundred subscribers. Kayo yan guys. Isipin niyo kung na-quit ako sa one hundred subscribers, sinabi ko, oh, one hundred subscribers lang to. Hindi ako abot ng five hundred subscribers o seven hundred fifty-five na watch hours. Still counting guys. Kaya yun yung power na pagiging grateful. Saka pagkakaroon ng gratitude. Sinasabi ko sa inyo, mawawala kayo ng stress at mga kahit ano pa. Just be thankful. Sige guys, ubusin ko muna to. Thank you for watching L J Hobbies.